Si Ogie Diaz, isang veteranong reporter sa showbiz, ay tumugon sa mga kaso ng cyber libel na isinampa laban sa kanya at sa kanyang mga kasamahan ni Bea Alonzo ng may pag-unawa, sinasabi na ito'y bahagi ng kanilang trabaho at ipagtatanggol nila ang kanilang sarili. Binigyang diin ni Ogie na wala siyang sama ng loob kay Bea, kinikilala ang kanyang karapatan na magsampa ng legal na aksyon kung siya'y nasaktan sa kanilang mga ulat. Binigyang pansin din niya ang kahalagahan ng pagtatanggol nila sa kanilang sarili at sa kanilang karapatan sa katarungan. Nag-file si Bea Alonzo ng hiwalay na mga kaso ng cyber libel laban kay Ogie Diaz, Cristy Fermin, at sa kanilang mga kasamahan, kasama ang isang reklamo laban sa isang basher na nagpapanggap na siya. Hiling ko na sana magkaayos nawa ang dalawang kampo at di nahahantong sa pagtuloy ng demandahan. Sana magkaayos na ang dalawang panig at madadaan lahat sa pag-uusap. Para sa quick entertainment update, maaaring mag-subscribe lamang sa channel ko.